Nako, lalo sa panahon ngayon, makinig maigi ha. Taong tumayo sa parking slot para i-reserve. Alam niyo pong bawal yan. Alamin sa N B I, nako, bawal ito.
Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Nako, bawal ito!
Taong tumayo sa parking slot para i-reserve? Nako! Bawal ito. Mas convenient talaga kapag mayroong sariling sasakyan. Ang madalas na problema lang, pahirapan sa parkingan. Pero paano kung may nakita kang bakanting parking slot at mayroong nakatayong tao? Sabay sinabing, reserved na ito. Nako, alam mo bang bawal ito? Wala pa mang konkretong batas. Ito ay maaaring ituring na paglabag sa Article two eighty-seven ng Revised Penal Code o ang unjust vexation dahil posible ito makapagdulot sa isang tao ng pagkainis, pagkairita at maging malaking abala para sa iba. Ang sino mang lumabag ay maaaring magmulta ng isang libong piso hanggang apatnapung libong piso, depende sa bigat ng kaso. Kaya sa mga rich kid dyan, ang first come first serve basis ay laging tandaan. Ang parking slot ay wag mong tambayan. Ano ka, human cone? Baka masabihan ka ng, nako, bawal ito.